Si ate para hapsay ang dalan. Okay. Asa ang silhig? Silhigi na. Respetuin na. Mao nang dalan. Dalan sa Pilipino. Sa Matrix. Dalan sa Matrix. Okay. Para hapsay ang Matrix, dapat na isilhig. Okay. Silhigi na. Silhigi ang Matrix. Silhigi ang Matrix kay muagi na si Brian sa Matrix. Silhigi ang Matrix kay muagi na si Brian. Okay. Ang airport. Silhigi ang airport kay mulupad. Mulupad na si Brian International. Okay.